Hello guys! So puntahan natin ngayon yung bundok sa Sitio Bakal. So nandito ako ngayon. Titingnan natin kung ano na yung sitwasyon ng demolition. So ipapakita ko sa inyo yung mga pinanggigiba na mga bahay dito. Ikutin natin yung buong Sitio Bakal dito sa Pasyalan. Ito ba guys, papakita ko na.
Ayan po, ito po yung bungad ng Sitio Bakal. So pagpasok mo ng Sitio Bakal, yan yung makikita.
Ba na, nagsitumbahan na yung mga yero.
Yung mga iba kasi dyan, nagtatayo na talaga ng mga bahay. Kaya ayan, yung nakatayo na isa dyan, di nila nasira kasi matubig po yan dyan, baha po yan dyan.
Talagang tinumba lahat ng mga bahay dito guys. Ayan. Ayan.
Yan, ditong banda sa kabila, palayan po yan, kaya wala po yung mga nakakatira.
Ito, tubigan kasi yan dyan, kaya hindi yan.
So dyan banda yan, pinangtataob na po yung mga bahay, pinandidemolish na po kasi marami na po kasi talagang nagtatayo ng bahay dyan.
Ano, pero hindi ko alam kung tutumba din nila yan. Ayan guys. So, oh, nasira na talaga yung guys.
At nagulat kami kasi maraming daw nakakabili dyan na pinagbibinta daw sa kanila ng halagang fifty thousand, forty thousand, sixty thousand, seventy thousand, eighty thousand.
Ito, tabi tayo. Sakyan. So, ayan. Wala na. Wala na lahat ng mga bahay.
Yun yung mga kwento-kwento dyan na pinagbibinta sa kanila.
So, doon tayo sa ikutin natin doon banda guys.
Tapos kapag ka nabinta daw, kailangan na daw talagang magtayo ng bahay.
Titingnan natin kung ano yung mga sitwasyon doon sa likod.
Kaya yung mga tao na nakakakuha or nakakapagbayad, talagang nagtatayo na sila kaagad ng bahay.
Wala din. Doon.
Yung mga ibang bahay dyan guys, talagang sobrang ganda na talaga.
Sobrang init.
Yung mga iba, simentado na talaga at maganda na talaga yung mga dingding kasi hindi nila inasahan na i-demolish pala sila.
Tayo. Ayan o. Wala na. Lupa na.
So ayan, ito naman yung papasok na talaga dun sa dulo ng Sitio Bakal.
Tumba na yung mga yero.
So ayan, talagang giniba na talaga ng mga barangay, mga barangay tanod, mga pulis, mga maraming nagpupunta dyan guys para magdi-demolish.
Doon, magaganda yung mga bahay doon. Ayan. Talagang tumba na. Doon tayo. Tingnan natin doon.
So papasok tayo dyan, papunta dun sa pasyalan. Yan yung doon sa banda sa, sa unahan.
Hmm. Putik, putik.
Pagpasok natin dyan, ayan makikita natin, yung magaganda sana yung mga bahay dyan.
Dito tayo.
Ito nga dyan banda, mayroon na yung parang gate na bakal.
Ayan o. Wala na rin guys.
Yan, may mga gate na bakal na dyan, pero sinira pa rin yan ng demolition.
Magagandang bahay dito. Wala na.
Kasi malaki yung bahay sana dyan.
Talagang putol. Tinumba talaga.
Yan, magandang bahay yan dyan.
So ayan.
Yan, tapos dun sa loob din, maganda din yung bahay.
Iikot tayo.
So talagang dinimulish talaga, sinira talaga, pati yung gate, ayan yung gate.
At dito, ganda na sana ng gate nito.
May gate na talaga yan, maganda yan dyan eh.
Wala na, tumba na rin.
Ayan o, yung semento ng gate yan.
Doon.
So papasok tayo doon sa pasyalan.
Ayan guys, so ang ganda na ng bahay nito.
So yan po yung bumungad. Yan, yung bahay na yan guys, na talagang napakaganda na sana ng bahay na yan.
Wala na.
Pero wala sila magagawa, hindi pa nga natapos, eh giginaba na naman.
Wala na rin. Tayo sa taas.
Diba? So sayang talaga yung pera, yung pagod, yung hirap ng pagpasok ng materialis dyan kasi hindi yan pinapapasok ang materialis dyan dahil nga bawal nga magbahay.
Sayang. Ayan.
Pero hindi namin alam kung bakit nakakapasok at nakakapagtayo sila ng bahay na magaganda.
Yan, wala na. Tumba na rin. Doon. Dito.
Yan, yan. O, lahat yan nasisira na po yan.
Wala na talaga.
So papasok tayo doon sa bandang taas.
Sinira na talaga yan guys.
Yan, to, yan. Mga gandang mga bahay na sana yan dyan eh.
Ito tayo, ayan.
Yan, mga yero na talaga.
Sira na.
Yan, yung mga yero, tina talagang ginigiba na.
Lahat ng mga magagandang bahay talaga guys.
So, kawawa talaga yung mga nakakuha dyan guys, yung mga nagbayad talaga sila.
Tumba talaga. Yan yung mga yero nila.
Kasi kami dyan kasi guys, ano lang kami dyan, gardening lang kami.
Hmm.
Nagtatanim lang kami, tapos nagtatayo lang kami ng maliit na kubo para silungan namin.
Whew. Doon tayo sa taas.
Noong uh, twenty twenty-two pa kami dyan nag-gardening. Kaya nagulat kami na mga ilang buwan ang nakalipas na mayroon ng mga nagsitayo ang mga bahay. Tapos guys, maraming mga lumitaw na kesyo sila daw yung may-ari.
Ganda na ng bahay na yun. Wala na rin.
At pinupuntahan kami sa aming pwesto.
Tumba na talaga lahat.
Ang sabi, uh, kung sino daw yung nagpahintulot sa amin, hindi daw yon kasi sila daw yung may-ari.
Sa taas.
Dapat daw ay mag, mag ano kami, magpasakop kami sa kanila.
Grabe. Ang pagod.
Kaya dapat daw ay mag, magbabayad kami ng membership.
Sayang yung gastos at pagod.
Pero hindi kami nagbayad guys.
Hmm.
Sinabi lang namin na wala pa kaming pera.
Tado na sana.
Totoo din naman wala pa kaming pera. Ayan guys, so ang ganda na sana ng bahay na yan, no?
So, wala tayong magagawa.
Pero wala sila magagawa. Talagang gigibahin.
Tayo sa taas.
Kasi sinabihan sila na hanggang Lunes na lang, kailangan clear na yan dyan.
Oh, doon sa baba. Wala na, <laughs> giba.
Kailangan tanggal na lahat dyan ng mga bahay hanggang Lunes.
Pero bukubo lang yung sa amin.
Wala na talaga. So ayan, balik tayo guys.
Ano lang, wala pang dingding.
Sinabihan kami na magbabayad daw kami ng membership.
Doon talaga, sayang, you know.
Yung unang nagsabi sa amin, kailangan daw naming magbayad ng tatlong libo.
Ikutin natin. Ito tayo sa taas.
Yan ha. Ay hindi, limang libo. Limang libo daw yung membership.
Ayun oh, doon oh.
Tapos bibigyan daw kami ng papel, ganito ganyan.
Ay, giniba na rin.
Tapos sabi namin, nung time na yun, wala din pa talaga kaming pera.
Wala na rin. Giniba na rin yung tindahan.
Sabi namin, tanim-tanim lang po naman po kami.
Guys, oh.
Ganito ganyan. Pero kung ano pong kalakaran, kung talagang kailangan naming magpasakop, o magpapasakop po kami, pero wala pa kaming pera.
Uh, sayang ang pagod.
Tapos may sumunod na namang pumasok. Ang sabi naman, siya naman daw yung may-ari.
Sa amin doon na, tayo sa baba.
Tapos hiningian din kami ng membership na tatlong libo.
Sayang yung pera at pagod. Grabe.
Pero yun nga din guys, hindi rin kami nagbabayad kasi nung una naming pasok dyan, binigyan kami ng kasulatan na kasunduan na talagang magtatanim lang kami at kapag ka mayroon kaming naitanim, mayroon kaming maani, mayroon kaming makain, tutulungan sa hanap buhay.
Kaya nga eh. Hirap kaya mga pan. Wala na guys. Ubos na yung mga bahay dito. Dito tayo sa taas. Sayang.
Pero hindi ibig sabihin na magbahay at tatayo at titira dyan.
Sayang yung pagod at pera.
So talagang nagsabi kami na wala pa kaming pera, hindi pa kami sumasali sa kanila.
Sayang. Yun o. Wala na.
Tapos may isa na namang lumitaw, sabi na naman daw, siya daw yung may-ari, mayroon daw silang titulo, ayan.
Tumba na. Yung tindahan na binibilan, sinira na rin.
Tapos hiningi naman ng membership, ayan, kailangan daw kami magbayad ng fifty thousand para daw makapagbahay na kami.
Yun o. Wala na. Sira din talaga lahat.
Eh, wala nga din kaming pera, kaya wala din kaming naibigay.
Lahat talaga tinumba.
Tapos wala din kaman kaming pangpatayo ng bahay, so wala kaming bahay.
Oh. Balik tayo dun sa ating pwesto.
Ang sabi, kailangan daw ay magpagawa na ng bahay, kailangan na daw talagang bahayan.
Tingnan natin kung tinanggal na ba yung yero.
Kaya yung mga iba dyan guys, talagang nagtatayo ng bahay. Magaganda na talaga yung mga bahay na tinayo nila dyan. Ang problema lang, ayan, na-demolish. Ayan o, maganda pa naman yung lagayan ng tubig.
Grabe, init.
Yan, so kawawa talaga yung mga nakapag, uh, alam mo, na, na, napasubo ba.
Sobrang init. Ganda na sana.
Yan yung iba kasi guys, dyan na tumira, dyan na talaga sila tumira kasi nagsapalaran din kasi talaga yung iba.
Sayang. Hmm.
Siyempre, sino ba naman gustong mangupahan lagi?
Yun na.
So yung mga iba kasi talagang uh, maghanap sila ng paraan na makabayad at makapagpagawa ng bahay kasi nga sawa na daw talaga silang mangupahan.
Talo pa binagyo dito guys. Yun ang ganda-ganda na ng bahay na yan. Laki ng gastos niyan siguro. Simentado na yung kalahati.
Siyempre, mahirap talaga mangupahan. Kahit ako nga nangungupahan eh.
Oh.
Mahirap, paano pa kung wala ka ng pambayad?
Oo.
So nakipagsapalaran sila.
Oo, dyan na lang.
Hindi nila alam na ganyan ang mangyayari na i-demolish pala kaagad.
Pati doon sa likod kasi kaso yung ano, teka lang. Okay.
So yun, na, na talagang sobrang lungkot ang mga tao dyan.
Doon tayo guys sa banda natin, sa atin. Tingnan natin kung giniba na rin yung sa atin.
Alam nyo guys, mayroon pang isang buntis dyan na nakunan dahil na-shock at na-stress.
So, ito, dito.
So nakunan siya, kambal pa naman sana yung anak niya. Sa sobrang stress, sa sobrang uh, takot, ayun, nakunan siya.
Talagang, yung iba kasi guys, nagkusa na lang din silang mag-demolish sa ano nila kasi yung mga nagde-demolish kasi sinisira nila yung mga gamit.
Kawawang kawawa talaga. Yan yung mga iba naman ay natake kasi nga dahil nanghihinayang sa gastos at yung, yung pera na pinagawa nila ng bahay ay talagang inutang lang daw talaga yun.
Kaya sila na lang din mismo yung nagsisira sa bahay nila para mailigtas yung mga plywood, mga yero.
Yan, so papasok tayo dyan. Alam, alam niyo guys, ayan, oh, magagandang mga kubo. Tapos sayang kung masisira lang yan.
Ayan.
Ayan, dyan talagang nasisira na, binasak na.
Ayan,
Yan. Pupunta tayo doon banda sa amin.
yung mga iba guys, nakikiusap kasi wala pa talagang titirhan sa kawawa naman, lalo may mga bata.
Kasi yung sa amin, tingnan natin kung nandun pa kasi hindi ako nakapunta kayo ng umaga. So titingnan natin kung nandyan pa ba yung ating kubo.
Ayan. So yung iba, nag-ano muna na sana, bigyan muna sila ng palugit kasi wala pa silang matirhan.
Yan, kubo lang naman yung sa akin guys. Yan, yung bahay na yan guys. Ayan, mayroon yung mga anak. Wala na daw talaga silang matirhan. Kaya nakiusap muna sila na maghanap muna sila ng malilipatan.
Wala, giniba na din talaga yung kainan, no?
Ayan, so pupunta na tayo dun sa akin. Yun, ayun, dito, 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 doon.
Hi! Nagkita din tayo!
Ayun, nandun pa.
Ayun yung sa akin guys.
Ayun guys, <laughs> nandun pa yung pangalan ko, di ba?
Video muna ako.
Ayan.
Yan o, ang ganda na sana ng bahay.
So, ayan guys, yun yung ayan. So, nanghihinayang talaga yung may-ari ng bahay niyan kasi ang laki ng gastos nila dyan daw.
Simentado na rin yung haligi oh. Sayang, sira din.
Gumastos na daw sila ng mahigit four hundred thousand.
Tapos ayun.
Di pa natapos.
Wala na.
Yung malapit na sanang matapos, ayan naman, demolish naman.
Gaganda ng bahay, wala na.
Kaya, wala silang magawa kung hindi sirain lang din ulit.
Wala na doon.
Kawawang kawawa, di ba?
Lahat, kanya-kanyang sira na lang.
Pero wala magagawa, eh, government yan eh.
Kaya nga, yun guys, kanya-kanyang sira na lang sila. Pati yung tindahan no, na nag-iisa, wala na rin. Sayang, yung mga namasyal dito, wala nang mabibilhan. <laughs> Wala nang mabibilhan yung mamasyal dito. Ayun guys, oh. Oh. Wala na. Lahat sira na. Lahat ng bahay dito sira na, oh. Oh. Kanya-kanyang giba na. Ganda pa naman ng ano dito. Hangin, fresh. Ganda ng bahay, ay, bahay kubo. Kubo, no? Ayan, isang ano lang yan. Isang sakwat lang, oh. Ayun pa isa.
Buhatin mo.
<laughs> Kaso lang, kailangan ng maraming magbubuhat yan. No? Sayang yan kung sisirain. Oo, sayang yan kung sisirain. Nandito ang katabi, wala na. Sira na. Yan, yung iba sira na. Sayang yung kubo na yan.